Saglit lang po!
Ikaapat na linggo po ng Adbiyento. Isa lang ang salitang nakikita ko dito eh. Nakamamangha ang Panginoon. Biruin niyo, si David nagtangkang magawa ng isang bahay. Construction. At sabi ng Panginoon, ako ang mananahan sa tribo mo. Ako ang maggagawa ng tunay na tahanan ko. At ito'y nangyari sa mahal na Birhen ng Nazaret. Ang Diyos nakipamayan doon, una muna sa tribo ni David, pero sa totoo lang, sa lahat ng sangkatauhan. Kaya ang ikalawang pagbasa, sabi niya, walang ibang mas marunong pa sa Diyos. So ngayon, maniwala tayo sa pamamaraan ng Diyos. Gawin natin siyang hindi lang ating karunungan, gawin natin siyang ating Panginoon.